Puro pala ka Sa may ano Sa may sapsap ulit oh. Ayan. Um, Mangoriente kami rito. Ayan. Si Bunso kasama yun natin. Ayan. Atin dito. Ayan. Andito siya oh. Ayan. May ikot oh. Gurami. Gurami Bunso. Ayan dun. Ayan dyan. Ayun o, ayun o. Ang gurami o. Oh. Pirito kang maluto ngayon. Ayun ba o? sa <laughs> puto. Ayan, dito lang po sa paligid. Akakota den, makakota di Sabah. lang yan, dalag na yan. Hmm.

Uh, wala. Oh, uh, wala. Marami. Yan, ano kanina eh. Uh, wala eh. Sayang ano. Uh, Bulig yun. Hmm. Hmm. <laughs> okay. <laughs> ayun o no. Ayun Ayun ang bunso ayun. ayun na Ayun o Ayun o no. Ayun, no. ayun, no. ayun no. eh Ay pala <laughs> oh, palaka Nareta ako O palaka <laughs> nareta Nareta Laka <laughs> yan o <no. laughs> Tumakbo sa gilid Ayun takbo na ro o no? Ayun o no.

Sulit ba? Oh. Wala. Ito. Palaka. Ayan po. Oh. Ayan oh. palaka o. Oh. Naitid. <laughs> Ayan okay. po, masarap yan oh. Ayan. Ang oh, laki ng liwalo ano? oh. Ayan okay. po, karangay. Ayan <laughs> Ayan. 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 Kaya, ayan. Laki na na. boss. Ayan. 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 Hindi. Ayan lang. pag i yung kahoy. Ito dito. Okay. Ayan. Tatakot na ako mapa eh. eto sa ilalim mo na yan. Diyan, diyan. Up ya, eh, dami tinik. Palaka, oh. Ayan po, oh. Laki. laki ng palaka, oh. Taytib. Ang laki. <laughs> laki. Puro palaka, oh. Bunso, ano. Unat na unat, oh. Unat na unat. Ayan po, dami na. eh oh. eh, eh oh. Tilapia, oh. Ayan, ayan.

Gumagalaw. Lalabas natin yan. Tumutin mo kaya? No. Ikaw na ba daw? Tatakot ako eh. <laughs> Gumagalaw eh. Pero mas siya pag gumalaw yung tubig. Gumalaw eh. Eh, bubulo. Bubula. Bubula <laughs> Ako mag sa, uh, ano, ano, magalaw ito, bigyo. ano, ano, niya Natatakot kung mag-ganyan Sa, ano, sa, ano. na. Ay, lumabas. <laughs> ayun, lumabas. <laughs> ayun, kisay na naman yun. <laughs> An yun lang yan. <laughs>

Ayun ano? Oo nga ano? Ayun ano? Ayun ano? Ayun ano? Ayun ano? Uli! Ah sige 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 Mulutang ang Kaya pinaharod din bunso yung ano Ando, doon na no, gano'n ano Sayang ano eh Sayang isa. Hmm. Muso ba sila eh, no? Hmm. Yan, yan. Eh no, hipo no laki oh. <laughs> Ay no, hipo no. Ayun. Lulutan ng hipo na. No. Asal po talaga siya. Ayano. Oh, Eh Ay. Sili, ano ba? Ano? ano nti, napakadami kanina. Ay, ayano na Loot. Mas nakapayaman no. Ay, guys. Tara pa, guys. Sige, hintay mimiya ko pa nga ngot ako. Kare, dito mababaw lang naman eh. Ano iba man nagalagdag iba. Ayun po. Oh. <laughs> Apal. Ayun. Iyo no. Babo lang ano? Ay, ayun lang, babaw lang. Dito mo kakabay niya sa kwiner, yung pababa. Yes, sir. Ayun, kapabaw tayo. Ayun din na ano. <laughs> <laughs> Ayan, bunso dyan. Dami hipo na. No. Ha? Dami hipo na. No. Eh, sa, sa ano. Palaka. Nareta. <laughs> Daming hipon, na no. Kung malalaki yan ano. Nabubuhay agad sila eh. Agad eh. Sa kapal ng hipon, no. Ayan pin, ano, mga pinos. No? Ayun na no, talapya. Ay. Nawala pa. Nandun yan.

Sige ba yung tilapia, ano? Malalang dumadadali. Ayun na, ayun na, malaki na. Oh, Ako, <laughs> hmm. ano doon? Bugbugin natin ito. Nagihilas, ano? Huwag umiikot eh. Nakakaalis ah, eh. Basta bumiling, ano? Hmm. Hindi naman namamatay kasi sila eh. Pero makitid yun eh. Tapal hmm. oh. Puro kahoy. Pala kaya ata. May bumangga doon ah. So may kahoy May kahoy na natin ito. Ha? Ayan, May Ikot lang eh. May ikot lang. Ayan o. Ayan. Ayan. Tumak mo. Norte la api ba Sila alim, nasa damuhan. Ayan. Wala ka na reta? Ano <laughs> na? Pero kung dalag yun, ano? Tumba na yan. Maputok hmm, pa yan. Tumatal. Ayan. Ano, Ayun, ano? ano yun? Tilapia. Tilapia. Diyan kanina. May ikot lang. Ayun, Okay, kamay na ikaw. Okay. Oo, oh, uh, ano, kakasuba. Testing ko sa'yo kung malakas. Eh, malapad ah. Ano, nahuli? Ano uh, yan? Yeah. Yung ano mo ah, baka mabasa. Malapad na. Eh. Malapad na yun. Buti kasi, pero kung mga patuhan yun ako. andyan lang yun ano? Hmm.

Wala na. Wala na. Wala na. Masakot din ako na kuya at ihihirado na. Lali mga tabon ko dyan. Wala dalaga na. Tamdala, o tilapia lang sa talande. Daming hipo yung magpagpagpid mo to.

Umiikot lang. Ayun. Uli. Hindi na dali yun ah. Hindi. Maabulit mga kung natin. <laughs> Ayun, na. Ayun na. Saka, no, tilapia, ah. Ayun ah. Talandi po sa kanaw. Tilapia ah. Ayan lang, ayan. Uli. <laughs> Ayan oh. Talandi po, parang ano siya, parang bangus. Hello siya, oh. hello. <laughs> ayan oh. Tangtong. Bawat sundot, huli. Eh, ikat oh. Ayan oh, ayan oh, ikat

Ayan o. Oh. <laughs> Ayan o. Liwalo. Ayan liwalo o. Oh. Ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Ayan dyan. Nasa Nasopa ako. Ha? Nasa pa ako yun. Bumalik. pa ba? Oo. Uh -huh. <laughs> Tigugulot pa. Ayan o. Oh. Ayan oh. Nasa gilid.

Ano yung mga bumaon? Mga bumaon na yun. mo? <laughs> Tumalun eh. Sabi, pasubot sa akin ang gabi. Mga kuryente. Matalino rin sila, ano? Ano na ito eh Ayan Ayan o Ayan, ayan. ayan, ayan. ayan, ayan. ayan o Ayan po Ano ba ito? Talante Ayan po rasi o Ayan po <laughs> Umaahon na sila sa mga kusa o oh. Ano po yung tilapia pag sa sumbusub Hindi -e. mo makikita eh dami oh no. ayun <laughs> oh ayun no, oh puso ayun no, talaga talaga malaki ayun no, oh malaki oh ayun oh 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 ayun Sa saan ka? nandito nandito lang luta nga na nandito nandito puso Nandito dito gawin um, dito. Ayun, ayun. Makbo doon. No? Tapos, hmm. punta ka doon. Ayan dyan. Ah, pumasok sa loob yun. Pag ganun <laughs> Ha? Pag ganun pala. Eh, ito po yung hulo namin ni Bunso. May native pa. Saka yung igat.